Sa pagpapatuloy ng ating pantaunang PADA-LOVE program, ay muli tayong naghatid ng saya sa ating mga piling kasapi na patuloy sa pagiging aktibo sa ating kooperatiba sa kabila ng kanilang mga pagsubok na pinagdadaanan. Samahan niyo po kami na kilalanin sila.
Magandang umaga. Kumusta kayo? Ito po.
Masarap talaga yung may pamilya. Sobrang nakaka-bless po kasi sa loob po ng 6 na taon na member ko dito, unexpected po na makasama po ako dito. Na-bless lang po.
Naiyak na iyak si ma'am.
Na-bless lang ako kasi iba, sa dami naman na nangangailangan.
<laughs>
Isa ako sa napili. Maraming salamat.
Ay, eri po ang aming munting handog ni Co-op. Tapos konting ano lang, sir. PADA-LOVE ng ating kooperatiba. Ito po.
Maraming salamat po.
Sige po. At magpagaling po kayo. Magpatuloy kayo sa co-op. Mga insurance nyo din. I-active nyo pa din. Kumusta, Nay? Ngayon pong Pasko, napili namin kayo na mapuntahan at mabisita ng kooperatiba.
Thank you po.
Pagaling po kayo. Tsaka pag diabetes, talagang mag-ingat po kayo sa pagkain. Ito po yung ano, konting PADA-LOVE din ni Bagong Silang.
Thank you po.
<laughs> Salamat po. Good morning po! Kumusta na kayo?
Ito, three times pa rin. Ayan.
Ang dialysis niyo po, three times a week na din?
Opo.
Ito po, konting nakayanan ng co-op.
Okay.
Ma'am, thank you po, ah.
Thank you, sir.
Okay.
Ano, okay ba to? Kaya ba?
Okay po, maganda naman. Thank you.
Kaya ba?
Okay, thank you.
Thank you po. Magandang araw po.
Tagal ko na sa co-op, 2005 pa.
Oo nga po. At least active pa rin kayo hanggang ngayon. Kaya nga kayo ay dinalaw namin kahit kayo ay nasa Las Piñas na. <laughs> Ma'am, eto po. Konting Christmas handog po ng ating kooperatiba, tsaka po ito na konting pamasko namin sa inyo.
Salamat. Maraming
Sige, ma'am.
Kumusta na kayo, sir?
Ito, okay naman. Nakaka-opera pa, opera lang ng mata ko eh.
Ng mata mo? Ah, kailan lang?
Mga 2 weeks pa lang.
Yan, dumalaw po kami sa inyo para sa taunang PADA-LOVE po ng ating kooperatiba. So, isa po kayo sa napili namin na mabigyan ng PADA-LOVE. So, ito po ang konting regalo namin para sa inyo. Thank you.
Salamat po.
Pasensya na kayo, pagdamutan ninyo na ang aming PADA-LOVE. Ito po ay ang nakayanan ng ating kooperatiba.
Opo. Thank you. Thank you. Maraming salamat sa Bagong Silang.
Thank you po, pasensya na kayo sa aming nakayanan ngayong taong 2024 sa PADA-LOVE.
Oo. Thank you po. Oh, ang dami nito ah.
Merry Christmas po sa inyo.
May pamasko na kami. <laughs>
<laughs> Meron po kami sa inyong regalo.
Uy, wala, salamat kaayo kay wala mi pagkaon karon.
Picture tayo.
Salamat kaayo. Thank you very much sa co-op.
Ito po ang PADA-LOVE namin sa inyo.
Agoy, wow, uy, makapalit ako ng gamot.
<laughs> Ayan, pambili po talaga ng gamot yan.
Na, na, na. Salamat kay Mama.
Opo.
Salamat kay sa inyo tanan, taga co-op.
Hi po. Magandang araw.
Naman ang aga.
Yan. Ito po ang pamasko namin sa inyo. Ito po, konting ano lang po sa inyo.
Wow!
Binubuksan na ni ma'am.
Ang sarap naman.
Ano lang po, konting pamaskong handog po namin sa inyo.
Uy, thank you so much.
<laughs> Opo, sige po.
God bless you more. <laughs> Thank you po, BS2 Co-op.
Oh.
God bless you more, guys.
Magandang araw. Kumusta ka na? Papagaling ka.
Oo, salamat.
Pagaling ka ha. Pupunta kami uli dito.
Mm, sige.
Maraming salamat sa lahat ng miyembro na naging bahagi ng PADA-LOVE. Ang programa ng ating kooperatiba ay patuloy na nagpapakita ng malasakit at pagmamahal sa ating mga may sakit at matatandang kasapi. Naway ang munting handog na ito ay magbigay ng kaginhawaan at saya sa inyong mga tahanan.